Oxygen sensor bang 2. Sobrang itim. Pati yung spark plug.
Labas mo ko dyan, idol, ah.
Oh, hindi eh. Nasaan na? Ilagay mo dito. Ay, hindi man itim lahat eh.
Para mapanood ko yan bukas.
Itim? Itim.
<laughs> Hore, hore.
Yan. Ganda pa naman yung spark plug mo.
Iridium yan eh.
Yan. Ang pinagmulan dito yung mga ka-idol.
Babalatin ko sila.
Na, baka naglulusto or inispihan ng contact cleaner. Kaya nagkaganito porma posisyon. Oh. Sobrang itim. Huh? Uling na uling. Kaya ang ginawa ko natin yan, reset lang yung baterya. Reset yung baterya. Yan. Ang gagawin natin. Tapos medyo cleaning lang natin ito. Gamit natin pang cleaning. Safety ito pang cleaning natin. Pero ingat ka lang dun sa pag cleaning nito. Dito lang tayo. Kasi puno dyan. Kasi pag naglulus to, nagbabato ng itim yan. Kapos na kasi hangin pag naglulus. Kaya wala pang lock yung ano mo. Kaya dapat talagang i-seal yan.
Okay lang mabasa yan, idol.
I-check na. Wala nang problema ang basa yan.
Buhos ko dito.
Hindi makalabas lang natin. Hindi ko basahan. Hindi ko basahan. Huh? Oh, konti, wala na. Wala nang carbon. Okay na siya. Ano, Bray? Istibasin mo ulit. Linisin mo ulit. Kunting-kunti na lang.